Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Alam nyo ba itong lalaking ito? Ayan, nakikita nyo, ay nagmumukbang ng 6 na cobra at 6 na balot guys. Ayan. Ito ay trending sa iba't ibang social media platform guys, na kung saan at itong si Kuya ay kumakain at nagmumukbang ng 6 na cobra at 6 na balot guys. Ayan. Sa isang upuan lang. Ito si Kuya Jix TV na kung saan content niya ay magmukbang guys. Ayan. Pero ito ay kakaiba. Kakaiba. Ngayon at mas nakakatakot kasi hindi naman ordinaryo na sa isang tao ay uminom ng 6 na kubra at 6 na balot sa isang upuan lang guys. Ayan. Maraming netizen ang natatakot at kinikilabutan sa ginagawa ni Kuya. Mukbang ni Kuya ito. Ito ay si Jix TV guys. Jix TV. Isang content creator na alam natin na ang mukbang ay delikado guys. Oo, delikado at lalong-lalo na kung hindi ka professional guys. Ayan. Mayroon din tayong insidenteng narinig at hindi maganda ang naging resulta dahil sa pagmumukbang. At alam nyo rin ba na pumanaw na ang isang content creator at dahil sa sobrang pagkain guys. Ayan, sa sobra niyang pagkain. Kaya guys, masama po ang sobra. Oo, masama po ang sobra. Kaya delikado po itong ganito guys na ginagawa ni Kuya. Yung pagmumukbang po ng ganito na 6 na kubra at 6 na balot guys. Ayan, nakikita nyo yan guys, si Kuya. Trending to ngayon guys sa platform ng social media guys. Itong tao na to, si Kuya Jix TV. Yan, si Kuya Jix TV po ito. Nakakatakot po ang ginagawa niya. Ayan, 6 na kubra, 6 na balot. Hindi kaya guys ito ng isang <laughs> ordinaryong tao guys. Nako, delikado po ang buhay natin ito pag ganito guys ang i-content natin. Ayan. Yung isang vlogger nga ngayon, content creator guys eh. Oo. Pumanaw guys dahil sa pagmumukbang. Ayan. Kaya mga guys, maraming maraming salamat po. Sana huwag niyong kalimutan na i-follow yung YouTube channel ko, Efren Vlog TV. Ayan, maraming maraming salamat po. Salamat po. Bye-bye.